Eto, mapunta lamang, makumusta ko lamang ngayon ang Calayan pagkatapos po ng lindol nitong Miyerkules lamang, October four, Mayor. Ah, meron bang mga, ah, malaking pinsala dahil I understand Cagayan yung naging sentro ng, ah, lindol, ah, this October four, Mayor Jong?
Uh, uh, yes, Sir Raymond, if you could remember, may bago yung lindol nung uh, isang araw, meron po tayong lindol nung mga three weeks ago, no?
Oo, September, oo.
Na, na opo, September, na mas mahaba. Halos kasing lakas din, ano, dahil nasa six point four yun.
Mm.
Kahapon yata ay nasa six, ano, the other day, nasa six point two.
Mm. six point two, mm.
Yes. Uh, kaya lang mas maiksi, ano? Uh, yung mga pinsala na na nangyari nung last month ay lalo pong lumala, no? Lalo pong lumala. Yung ating mga classrooms na nasa seventeen or eighteen classrooms distributed sa different schools yan, both high school tsaka elementary, ay uh, na-aggravate, ano, lalong lumala.
Mm. Mm.
At uh, yung ating uh, old municipal building kung saan tayo ngayon ay lumaki po yung mga cracks, no?
Mm.
Uh, uh, kami kami naman sa L G U, no choice kami, Sir Raymond.
Mm.
Talagang uh, susugal pa rin kami rito. Wala naman kayong mapuntahan. And for the uh, for our children, ano, sa school, gumawa na sila ng blended uh, learning uh, method. And uh, ano na yan, sir, eh, kasi ayaw na ng mga bata pumasok doon sa school, mga buildings na yon.
Oo.
So, approve naman na ng uh, regional office ng uh, DepEd yung kanilang blended learning uh, system, no?
Mm. Ay.